Good morning, dito kami ngayon mag-breakfast ay dyan. Dyan ang dinala ako ni Lalang dito. Yan ang pangalan, Honey Berry. Hello. Pinano ko na yung mga tanaman ko dito sa labas. Pinansplant ko na after kami nag-breakfast. Yan, nilinisan ko na din. Ito ang patio. Kinain sa mga ano eh, na ano siya, oh, nung nilabas ko kasi nung malamig pa. Pero anuhin ko to para maano siya, mabalik ang dating kulay. Yan. Yan ang ano namin dito ay. Wala pa ang mga chipmunks kasi ano. Ay, andoon ay. Doon yung mga friends ko ay. Nag, ano sila sa naliligo sila dito ay. Kita niyo yan? Ang dami. Ang dami. Ang iba, tatawid sila sa ano. Ang daming itim dito ay. Tawid sila. Yan sila ay. Hello, hello mga friends. Yan. Kita niyo yung chipmunks ay. Bumalik sila sa ano, sa tubig. Ayan. Tingnan nila. Ay. Lapit natin kung ay, ang daming itim nila. Hello.
Iwan ko lang may isda pa kaya dito sa ano. Man-made lang kasi ito na ano na lake. Hindi kasi ito ano yung totoong lake talaga. Man-made lang to. Design dito sa apartment. Ayan. Ang dami nila oh. Yan lang muna i-upload ko ngayon dito sa ano YouTube kasi hindi pa ako nakadidi. Baka mamaya magdidi ako mamayang gabi. Saturday ngayon dito sa amin. Yan. Ganda nilang tingnan ay. Doon sila ay. Ay, nandoon ay. Naglalaro sila. Yan. Yan, balik na ako. Kasi katatapos ko lang naglinis. Ang nilinisan ko muna ang sa labas, sa patio. Inano ko yung mga tanaman ko. So, pagkatapos nito, punta na naman ako sa loob, maglinis ako. Ganyan lang talaga ang buhay. Pag maka-day off, walang pahinga pa rin. Kasi ano, linis. Ito yung ano namin dito, tinitirhan. Malaki to siya, marami itong ano, Orion, ano, apartment, third floor. Nandito kami sa baba. Maganda to dito sa baba kasi malamig. Ayan ay. Yung mga tanaman ko, tinransplant ko na. Yan lang mga kamamshi. Yan. Yan, may ano ako. Buongon ba to siya o sunkist yan? So ito. Yan siya. At saka may alugbati ako. Tinanim ko yung alugbati. Sana mabuhay ang alugbati na yan. Saka may luya. Yung ginger doon ay tinusik. Tinisok ako dito. Yan ay. Yan. Yan lang.
Yan lang mga kamamshi. Doon pang isang lake, oh. Yung isang lake nandoon. Oh, yung lake naman, yung fountain. Yan, lake sa fountain. Isa itong fountain. Paggabi yan, ano yan siya? Mag-iba-ibang kulay yan siya. Okay, ang swimming pool, yung inanuhan namin ni Tonto, nandoon sa kabila. Hindi makita dito kasi maglakad ka pa pupunta doon. Okay, yan lang. Thank you for watching.